So, kamusta kayo guys? Ngayon po ay nandito na ako sa Pilipinas. Ito po yung bakasyon na namin. Ito po, yan makikita nyo. Flex ko lang po sa inyo yung bakasyon na namin dito sa Pilipinas. So, yun po guys. May mga alaga rin po kami ditong mga aso. Ito po yung kubo namin na tambayan. At dito po tayo magbablog. Ito po yung kusina namin. Yan po yung aming kusina. Medyo may kaliitan lang pero okay lang naman. May mga alaga nga po lang kaming mga husky saka mga shih tzu dito. Ayan, may aso po kami dito. May si Aragon. So ayan po. Pe-flex ko po sa inyo lahat kung mamaya pag magluluto na kami. Yan po yung mga alaga kong aso. May mga alaga rin kami mga manok dito. Kaya alaga namin mga manok ko. Yan, mga Rhode Island. Meron ding Brahma. Ayan, oh. Dami po nila. Yan po yung mga alaga namin manok. Dami po na. Ito po yung aming tambayan. Meron din po kami dito ng incubator. So ayan po, meron po nakasalang. Oh. Kita niyo po, meron nakasalang. Yan po yung aming incubator. Araw-araw po marami po kaming itlog na nakukuha.
Ito, ang dami po nakasalang dito. Oh. Yan po yung aming incubator, dalawa. Ito po, aming lulutuin po ito mamaya. Itong lain. So ito po yung bakasyon na namin dito sa Pilipinas. Ito may manok din po kami panabong. So ito pong puno ng langka. Ito po ay naanihan na nung nakaraang taon at ngayon po ay may bunga ulit. Marami po siyang bunga oh. Yan po yung kabuuan oh. Maganda po. Sa ngayon po ay ako'y bakasyon lang. Isang buwan. At dito po ako maglalagi. At sana po ay subaybayin niyo yung aking mga pagluluto. At ang pagbablog namin sa pagluluto. So yan po yung kubo. Diyan po kami tumatambay, kumakain. Pag po nagbabakasyon kami dito sa Pilipinas. Oh, kukuha tayong itlog na pwedeng maluto ngayong umagahan. Yan po yung aking mag-aalaga na si Christian. So tayo pong itlog. Mga walang similya yan.
Meron. Bago to.
Oh, bakit ano, hindi pwedeng kainin?
Okay na. Itlog pa naman yun eh.
Oh, sige. Hugasan muna natin, hindi na. Yan po, ang dami oh. Isang tray, may kalahati. Ito meron pa dito. Patukan mo nito mga manok, pre. Patukan mo na. So, meron po namin papatukain yung manok. So, yun lang po guys. Kita niyo po yung aming bakasyon nandito sa Pilipinas. At sana subaybayan niyo po yung aming pag-vlog. Salamat po. Bye-bye. Yung kanyang motor dati eh nabangga. At naipahamak po yung isang barkada namin na namatay. Si paring Peter. Ito bago na naman to. Oh, oh. Magkano ito, pre?
150. Bagong bago, oh. Huwag mo na kasing ipapahiram.
Bawal na nga.
Eh, pinabless mo na yan. Eh, dapat ipabless mo na. Meron po kasi kaming kaibigan na nasawi, na bangga po. Binangga po sa poste. Eh, talaga po siya ay napahamak at namatay antimano. So yan po yung bakasyon na namin dito, guys. Ito po ang bakasyon na namin eh, dito po sa Nagcarlan, Laguna. Dito po ako nakatira. So lakad po muna kami.